Sama-sama tayong magiging
Saksi! Bumibili ng hack na data mula sa ibang bansa para gamitin sa pangsa-scam. Modus umano yan ng labimpitong dayuhang inaresto sa isang gusali sa Makati City. Ayon po sa N B I, galing umano ang mga suspect sa mas malaking POGO at nag-ooperate na sa mas maliit na grupo. Saksi, si Salima Refran.
Hinihinalang sangkot sa love scam, crypto scam at pangahack ang labimpitong dayuhang naaresto sa isang gusali sa Makati City.
Merong hacker, merong buyer ng data. May nakita kaming program code and script na pwede magamit to access other system without the authority nor consent ng ating system owner. We assume na mayroon silang uh, activity in terms of hacking.
Ayon sa N B I, mula umano sa mas malaking POGO operation ang mga dayuhang kinabibilangan ng mga Malaysian, Taiwanese at Chinese.
Yung malalaking POGO, nag-group sila into a smaller group. Ayan na nga, uh, nag-o-occupy ng residential uh, units, apartments, no? Para hindi mahalata na POGO na uh, yun pa rin to continue with their scamming activities.
Nung tinanong namin kung nasaan yung passport nila, nasa B I daw for process of downgrading. Working visa, pero dina-downgrade na ngayon as tourist.
Na-inquest na sila sa reklamong online fraud at paglabag sa Cybercrime Prevention Act. Sinubukan ng G M A Integrated News na kunin ang panig ng mga inaresto pero wala pa silang tugon. Sa Laguna, ininspeksyon naman ng PAGCOR, Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, Biñan L G U at Biñan Police ang New Wave Infotech Limited Philippines. Pero may kakaiba silang napuna.
Kung makikita ninyo, yung mga computer nakabagsak na. Yung mga monitor, yung mga C P U, at uh, nakita natin kanina, yung mismo mga hard drive ng mga computer na yan ay pinagbabaklas at wala na lahat.
Obviously, meron silang tinatago kasi ay una nilang tinanggal ay yung hard drives. So yung digital evidence na tinatawag, natanggal po na lahat yan.
Unusual po talaga, syempre kapag magsasara, ang, ang pinaka uunahin sana natin kunin yung valuables eh. At alam naman natin may value yung mga computers.
Isang I G L o Internet Gaming Licensee ang kumpanya. Pero sabi ng P A O C, may impormasyon sila na pinangasiwaan raw ito mismo ni Lin Shunhan alias Boss Boga na umano'y godfather ng illegal POGO sa bansa. Ang labing dalawa pang nahuling Chinese kasama niya, pinaniniwala ang mga middle manager ng New Wave at mga boss ng ibang POGO.
Si Lin Shunhan po ang big boss po nitong New Wave. Na itong New Wave naman po ay nanggaling pa sa iba pang mga POGO na dati ng mga na-raid. Meron kasi kaming reasonable ground to believe na yung New Wave talaga, ang involvement niya is more on scamming.
So bagamat meron po siyang legitimate na offshore gaming,
Sabi pa ng P A O C,
nakatanggap kami ng report na nung Friday na madaling araw, nung nahuli ng boss, nung Thursday ng gabi, nung madaling araw ng Friday, yung mga natitira dito nagkanya-kanyang karipas.
sinisikap pa namin makuha ang panig ng kumpanya. Ipatatawag na rin sa susunod na pagdinig ng Senado si Boss Boga na sinasabing may kaugnayan din kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ayon sa saksing hawak ng P A O C, nagre-report mismo si Guo kay Boss Boga bilang Madam Wa kaugnay sa pagpapatayo ng Pogo sa Bamban, Tarlac.
<laughs> Siyempre, naiinis siya una-una. Wala namang katotohanan yung mga ganyan mga alegasyon na yan.
Ngayong araw ang deadline para sa mga dayuhang empleyado ng Pogo para i-downgrade ang kanilang mga working visa bilang paghahanda sa pag-alis sa mga Pogo sa bansa bago matapos ang taon. Bibigyan sila ng temporary visitor visa at fifty-nine days o halos dalawang buwan para lisanin ang Pilipinas. Sa tala ng Bureau of Immigration, nasa labing dalawang libo pa lang ang nagsumite ng voluntary downgrading.
Yung legal po na aalis ng bansa will not be blacklisted, will still have the opportunity to come back to the Philippines for legal reasons. But yung mga magpapaiwan po, hindi sumunod sa mga polisiya ng ating gobyerno, ay sila po ay madideport and mabablacklist.
Aminado ang P A O C, hindi madali ang pagtugis sa nasa isandaan pang iligal na Pogo. Nagbabala rin sila sa mga property owner na huwag masisilaw sa alok na pera ng mga Pogo operator na naghahanap na mauupahan.
Please make sure that you do your due diligence kasi kapag napatunayan ho namin na hinayaan ninyo magamit ang inyong facility sa illegal na aktibidades, ipapasara ho namin kayo. Kami magpa-file ng civil forfeiture para makuha ng gobyerno yung inyong mga property.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran ang inyong saksi.
Muling iimbestigahan ng pulisya ang mga nangyaring pagpatay sa mga lokal na opisyal noong termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bubusisiin naman sa Kamara kung nagamit nga ba ang confidential funds ng Duterte administration sa umano'y reward system sa drug war. Saksi si Jonathan Andal.
Ang ibinulgar na kalakaran, perang pabuya umano sa bawat napatay sa drug war noong termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang gustong malaman ngayon ng House Quad Committee, saan nanggaling ang pinamahaging pera? Ayon sa isa sa mga chairman ng komite, posibleng kinuha ito mula sa intelligence funds noon ni Duterte.
Kaya lumabas na imbestigahan yung Intel Fund ng former president because uh, Royina Garma uh, told us na doon ang galing sa Malacanang yung pera. So, we, we, need, we need to find out saan talaga kinuha yung pera. And we're pretty sure doon yun sa Intel Fund.
Ipapatawag ng Quadcom ang C O A o Commission on Audit para mabusisi ang intelligence funds ni Duterte sa kanyang administrasyon.
Titingnan natin kung paano yung lumabas yung bulk ng pera. Kasi doon sa first uh, two months ata, yun you know, nakita namin, parang merong sudden increase eh. From the former president, si PNoy, tapos suddenly nag-increase yung uh, Intel Fund. From a certain um, Months lang ata, parang medyo uh, uh, malaki na gamit.
Sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research, five hundred million pesos ang confidential at intelligence funds ni dating Pangulong Noynoy Aquino noong twenty sixteen. Hati sila dyan ang sumunod sa kanyang si Duterte. Nang ang Duterte administration na ang gumawa ng budget para sa taong twenty seventeen hanggang twenty nineteen, lumobo ng limang beses o two point five billion pesos ang Confi at Intel funds. Lumaki pa ang mga ito sa four point five billion pesos mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Sumasailalim sa audit ng C O A ang mga Confi at Intel funds ng Malacanang, pero hindi sinasapubliko ang detalye ng findings dahil sa posibleng epekto nito sa national security. Kaya ngayon pa lang, tingin ni Fernandez, mahihirapan silang imbestigahan ang intel funds ng dating Pangulo. Sabi niya pwede nilang gawan ito ng batas batay sa kanilang investigasyon in aid of legislation.
I think it's high time that we have to strengthen yung policy ng C O A natin. Talagang merong ganitong uh, abusive uh, uh, intent doon sa paggamit ng uh, Intel Fund uh, to kill uh, people and pay those uh, who perpetrate it. Then I think kailangan nating uh, i-tighten up pa yung pag, uh, pagliliquidate.
Ang P N P naman muli raw iimbestigahan ang tinaguriang cold cases o mga kaso ng pagpatay sa mga lokal na opisyal sa kasagsagan ng drug war. Kasunod yan ng revelasyon ni dating Police Colonel Royina Garma na may mga pulis umano na sangkot sa pagpatay kay Tanauan City Mayor Antonio Halili noong twenty eighteen.
Titingnan nga natin na kung sino yung mga na-involved na mga, particularly the elected uh, officials and other uh, well-known personalities na namatay during the height of the anti-drug campaign during the time of the previous administration.
Iniimbestigahan na rin ng P N P ang itinurong police official ni Garma na sangkot umano sa pagpatay kay Halili. Siya si Police Captain Kenneth Albotra na nakatalaga sa Police Regional Office seven sa Central Visayas. Isang Kenneth Albotra ang nakapanayam ng G M A Integrated News na nagsabing hindi totoo ang alegasyon ni Garma.
To be fair to him, although sinasabi niya na, na hindi siya yung tinutukoy, but uh, definitely he will be uh, uh, questioned with respect to, to this case po.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Iginiit po ng Chinese Foreign Ministry na ang kanilang mga mangingisda ang nalagay sa peligro sa banggaan ng barko ng B F A R at ng Chinese Maritime Militia malapit sa Pag-asa Island nitong Biyernes. Ayon po sa Chinese Foreign Ministry, labag sa soberanya ng China ang paglalayag ng barko ng Pilipinas at banta sa kaligtasan ng mga fishing boat at crew ng China. Itigil daw dapat ng Pilipinas ang anumang hakbang na magpapakomplikado sa sitwasyon. Nauna nang sinabi ng B F A R na bahagi ng territorial waters ng Pag-asa Island ang Sandy Cay four kung saan nangyari ang insidente. At sabi rin ng B F A R, nagsagawa ng delikadong pagmamaniobra ang Chinese Maritime Militia at sinubukan pang harangan ang barko ng B F A R bago ang banggaan.
Mahigit tatlong milyong pisong halaga ng puting sibuyas ang hinarang sa pantalan sa Maynila. Wala raw kasi itong kaukulang permit. Saksi, si Bernadette Reyes.
Isang forty-foot container van na puno ng puting sibuyas ang nasabat ng Bureau of Plant Industry o B P I sa South Harbor sa Maynila. Katumbas ito ng twenty-five metric tons na nagkakahalaga ng three point five million pesos. Galing umanong China ang mga sibuyas at pumasok sa bansa nang walang kaukulang sanitary and phytosanitary permit import clearance o patunay na pasado sa standards at ligtas kainin. Ayon sa B P I, nag-issue ng import permit para sa pag-aangkat ng sixteen thousand metric tons ng puting sibuyas pero para ito sa supply sa buwan ng Setyembre hanggang Disyembre.
Nakita po namin na merong dineclare nila na yellow onions, pero wala naman tayong ini-issue na yellow onions at that time, July. Uh, so, nireport agad ho namin. Ito po ay ating uh, inalerto sa Bureau of Customs at agad silang nag-issue ng hold order.
Ayon sa Bureau of Plant Industry, magsisimula muli ang harvest season sa sibuyas pagdating ng Enero, kaya naman sasapat lang daw ang inaangkat na sixteen thousand metric tons ng puting sibuyas ngayong darating na holiday season. Sabi ng tinderang si Myla, malaking tulong na may supply ng sibuyas para hindi sumipa ang presyo.
Dati po kasi ang mahal ng sibuyas eh. So ngayon medyo kakagandahan, hindi tayo hirap sa pag may naghahanap ng sibuyas.
Sa monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa seventy hanggang one hundred eighty pesos ang kada kilo ng presyo ng imported white onions. ninety hanggang one hundred forty naman ang local, habang seventy-five hanggang one hundred forty naman ang kilo ng red onion.
Holiday season nga, ang tendency is dumadagdag yung presyo. Tinututukan din namin na talagang may supply. So, hindi sila pwedeng magtaas o mag-spike agad ng presyo.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Sa gitna po ng patuloy na paglawak ng social media, naglipa na rin ang mga nagkakalat ng fake news gaya ng mga troll. At ang ilan po sa kanila, nakausap ng G M A Integrated News at ikwinento kung paano silang nagtrabaho bilang tagakalat ng pekeng impormasyon. Saksi, si Maris Umali.
Sa dami ng nakikita at nababasa online, alam mo ba kung alin ang totoo at ano ang fake news? Ang fake news ay gawa-gawang impormasyon na pinagmumukhang totoo, na layong manlinlang at manipulahin ang publiko.
Sa isang pag-aaral nina Doctor Jonathan Ong at Doctor Jason Cabañas, nagsimula itong maging talamak sa Pilipinas noong eleksyon twenty sixteen.
What we found was that um, it's more normalized for politicians to be doing digital operations. For some people, yes, it is explicitly political. Gusto nilang ma-elect into office. And one of the most lucrative and most available jobs is digital operations.
Isa sa mga naengganyo ang kagagraduate lang noon na si Chris, di niya tunay na pangalan. Dahil naghahanap daw siya ng trabaho noong twenty fifteen, kumagat siya sa nakasisilaw na alok. Noong una, moderator lang siya ng Facebook page na gagamitin sa eleksyon. Hanggang
Nung una, ang sinabi lang is magbantay ng mga comments, ng mga mapanirang comments, i-block yung mga nagsasabi ng hindi magaganda. Pero kalaunan, kailangan namin gumawa ng content or post na makakasira sa kalaban ng kandidato namin.
hindi pa raw alam ni Chris noon na pagtutroll na pala ang kanyang ginagawa. Hindi pa raw kasi kilala ang salitang troll noong twenty fifteen.
Sobrang simple lang kasi. Ito, may, may nakahanda na yung caption, nakahanda na yung mga pictures, tapos saan nyo siya ipopost, anong oras nyo siya i-share.
Magkano ang sweldo mo dun?
Nagsimula po ako sa seventeen thousand. Binabayaran kami ng cash.
Ano yung pinakamatinding sinulat mo?
Inakusahan namin yung isang kandidato na mandarambong siya. Kasi hindi naman talaga napatunayan na mandarambong yung kalaban ng kliyente namin eh.
Dito na raw unti-unting naramdaman ni Chris na may mali.
Halos araw-araw, pinipressure kami ng boss namin na mag-isip ng pwedeng putik na ibato sa kalaban. Kahit hindi na siya totoo, kahit sobrang exaggerated na niya.
Pero tinuloy mo pa rin.
Um, oo, oo. Kumikita naman ako, so bakit ako titigil? Kapit sa patalim na din.
Simple lang ang hierarchy o estruktura ng isang troll farm. Ang kliyente o yung nakikinabang sa disinformation ang pinaka-boss. Kasunod ang troll operator o consultant na siya nagmamando sa buong operasyon. At silang mga troll workers na nagpapakalat ng maling impormasyon gamit ang mga nakaw na identity na madalas daw ay kinukuha nila mula sa ibang bansa, partikular sa Southeast Asia.
Uh, merong mga boss, and they won't ever call themselves a troll, but they are actually the real masterminds of the operations. They will dictate the talk points and the main kinds of stories.
Sa ganitong trabaho rin napabilang si Val, hindi rin niya tunay na pangalan. Kinuha siya para maging digital operator, pinagandang bansag sa mga troll worker. Pero hindi kandidato ang kanyang tinroll, kundi negosyo, nakakompetensya ng kumpanyang nag-hire sa kanya.
Kaming mga trolls, ma'am, tinitira namin si kaming lahat, lahat ng account ginagamit namin. Ay oo, si ano talaga yan, um, pangit yung service nila dyan, bulok yung ano, yung system.
Ayon kina Chris at Val, madali lang mapaniwala ang mga tao.
Topics that instill fear, anxiety, or resentment, ito yung mga topics na talagang inaatake ng mga trolls and ito yung mga ginagamit nila um, to use as digital weapons, really, um, to steer the conversation, to draw people's attention.
Ang nakalulungkot daw, kahit mga politikong galit sa fake news, napipilitan daw na gumamit ng troll.
It's becoming more normalized, it's becoming more professionalized, it's more expected now na ay kailangan lumaban din tayo, kailangan maki-meme wars din tayo.
Pero sa gitna ng pagkalat ng maling impormasyon, may magagawa pa rin tayo para labanan ang fake.
We need to empower workers, empower our students to have better vocabulary of ethics, better vocabulary of good and bad practice. Parang na-overlook na natin ang questions of ethics.
Aminado sina Val at Chris, ang kapalit ng kanilang iligal na trabaho ang mamuhay araw-araw sa pangamba. Sa huli, sila na rin mismo ang nagdesisyong talikuran ito.
Parang na-guilt, ma'am, kasi parang nag, nanloko ka ng tao, ma'am, eh. Tapos to the point na niloloko mo rin yung sarili mo.
Hindi ako magpapaka-ipokrito, malaking pera ang mawawala, pero hindi masisikmura ng konsyensya ko eh. Mali yung ginagawa ko. Mali talaga. Pinagsisihan ko siya.
May kapangyarihan tayong labanan ang fake. Simulan natin sa pagiging mapanuri ng ibabahagi. Dahil malaki ang nakataya, ang ating kalayaang mabuhay sa katotohanan. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Nag-alala ang fans ni Olivia Rodrigo nang sa gitna ng concert niya sa Australia ay bigla po siyang nahulog. Oh my God, that was fun! I'm okay. Wow! Nagawa pang magbiro ni Olivia matapos umakyat mula sa nakabukas na trapdoor sa stage kung saan siya nahulog. Siniguro ng Phil-Am popstar sa kanyang fans na ligtas siya at hindi nasaktan. Nagpatuloy ang Melbourne leg ng kanyang Guts World Tour.
Mga kapuso, mapapalaban po kayo sa pag-akyat, pero sulit naman ang view sa Prayer Mountain sa Quirino. At ang falls sa Ilocos Sur na two in one pasyalan dahil may rice terraces pa. Makibiyaheng saksi kay C J Torida ng G M A Regional T V.
Rice terraces at first glance. Pero meron pa palang ibubuga ang pasyalang ito sa Cervantes, Ilocos Sur. Dahil ang hagdan-hagdang palayan, lalong naging majestic dahil sa Burayok Falls. Picture perfect ang attraction na tila fusion ng malikhaing kamay ng mga taga-Cervantes na bumuo ng rice terraces at ng likas na ganda ng talon. Isa pang falls na nakaka-fall sa Nueva Vizcaya. Yan ang Banti Falls na pride ng mga taga-Bambang. Namumuti ang tubig na bumabagsak sa rock formation. Para sa mga gustong mag-selfie, pwede ring umakyat sa gitna ng talon. At para sa mas enjoyable trip, meron din silang tour guide para tumulong sa'yo. Tumungo naman tayo sa La Union. Hidden gem kung maituturing ang Kaykanan Falls sa boundary ng San Juan at San Gabriel. Extra challenge man ang mahigit isang oras na lakaran, sulit yan dahil sa gandang masisilayan sa naglalakihang rock formation. Mahaba-habang lakaran din pero super sulit sa view ang Mount Moriah sa Nagtipunan, Quirino. Bagay na bagay ang tawag dito na Prayer Mountain, kung saan maeengganyo ang mga pumapasyal na magmuni-muni habang ini-enjoy ang breathtaking view. Pero mag-ready ng komportableng footwear dahil two hundred ten steps ang tatahakin para marating ang tuktok ng Prayer Mountain. Para sa G M A Integrated News, ako si C J Torida ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Mga kapuso, pitungput isang araw na lang, Pasko na. Maraming salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.